Magandang araw, mga momshies! Continuation ito ng aming Amsterdam trip. Kaya kung pupunta kayo ng Amsterdam ay isama nyo na sa bucket list nyo ang Zaanse Schans. Isa siyang windmill village na malapit dito sa Amsterdam. Wala pa yatang 30 minutes ay nandun ka na. At picture-picture habang naghihintay ng train. At nang makarating nga yung train ay nagmadali kami ni Tita Love kasi baka wala na naman kaming maupuan. Expected na kasi na marami kang mga kasabayang turista after Amsterdam ay didiretso rin sila ng Zaanse Schans. And from the Zaanse Schans train station ay 10 minutes walk lang papunta sa Windmill Village. At dito pa nga lang ay amoy na amoy mo na yung bango ng kokwa. May malapit kasi dito ng factory ng kokwa. Tuloy namimiss ko yung mainit na tsokolate at champurado, lalo na sa ganitong weather. At pagdating mo nga dito ay mamamangha ka kaagad sa mga sinaunang windmills kasi nasanay na tayo sa mga modern windmills. Usually, pwede ka pumasok sa isa sa mga windmills nila dito at free lang yung entrance pero mahaba nga lang yung pila. Pero kami ni Tita Love ay naghanap muna ng CR kasi naiihi na kami para makapag-retouch na din. May mga restaurants at coffee shops, I mean cafe. Iba kasi ibig sabihin pag coffee shops dito. May mga nakatira rin dito pero kasi usually isa siyang malaking garden na may maliit na bahay. Yung iba pinapa-bed and breakfast nila dito yung mga bahay nila. At nag-start na nga kami mag-ikot-ikot pagkatapos namin mag-CR at mag-retouch at si Tita Love ay nakapag-change outfit na. O diba? At pumasok kami sa Klompen Shop. Yung Klompen ay isang wooden shoes na ginagamit nila noong unang panahon. May gumagamit pa rin naman ng Klompen usually sa probinsya or mga farmers. Pagpasok mo nga dito ay makikita mo na yung iba't ibang klase ng klompen mula sa sinauna hanggang sa modern na klompen. Naalala ko nga pag pinapagalitan ako ng mama ko, naku, ibabato sa akin yung sapatos, ano pa kaya kung klompen? At alam niyo ba, nandito yung pinakamahal na klompen o kayo nang humusga, puno ng diamond yan. Minsan, matatimingan mo, makikita mo paano nila ginagawa yung klompen. Pero kami ni Tita Love ay naglibot-libot lang at nagpicture-picture. Medyo may kamahalan din yung mga klompen nila dito eh hindi ko rin naman magagamit o masusuot. At naisipan ko nga mag-hair tutorial dito at nagbabaka sakaling baka may bumili. At naglalakad na nga kami papunta sa malaking klompen. At kami ni Tita Love, walang kasawaang tawa ng tawa sa mga kalokohan namin. At walang kasawaang picture ng picture basta maganda yung background at may idea. O sige, picture post. After nun ay nag-decide na nga kami ni Tita Love umuwi kasi ramdam na din namin yung pagod at ang lamig na din. Pero bago umuwi, kailangan ko munang i-flex ang aking panindang headband.
Yung totoo, <laughs> nilalamig na nga ako dito. Pakipatay nga yung electric fan, naka number 5 kasi ang lamig. At hindi nga kami uuwi hanggat hindi kami nakapagpa-picture ng malapitan sa windmills kahit tiis ganda pa kami. Paano mag-post ang pagod? Ganito, pak! Pero eto na nga, pagod na nga talaga kami. Ramdam na namin yung pagod at gutom ni Tita Love. Ife-flex ko muna tong aking hair claw, bili na kayo. At naglalakad na nga kami ni Tita Love pabalik ng train station. At ang swerte namin, maraming bakanteng upuan pabalik ng Alkmaar Station. At nakarating na kami ng Alkmaar Station. O siya, salamat sa panonood. Magandang araw mga momshies. Bye!